Hello, good morning, good morning. Ayan. Ating sili, oh, namamatay ang iba dahil natatamdapuan ng kwan, you know? Dapuan ng tawag doon. Ay, pwede na rin upo.
Paano hinagapang sa sili?
Ayun oh. Gapang din yung isa. Ito, update tayo dito sa ating kamatisan, ano. Ah! Ating sili, oh. Ayan, oh. Siling Taiwan, ano, maganda na. Ating siling Taiwan. Ang ating namang tawag doon, yung ating marami nalalanta na siling Taiwan. Ayan, oh. Siling Taiwan natin. Kakapunggos, yan, oh. Ang talong, hindi na maganda talaga ang talong. Hindi na maganda. Ating kalabasa, oh, yan, oh. May apat ng dahon, oh. Bagong kalabasa natin, ano. Ayan, oh. Ating kalabasa. Magaganda na. Wala, masama na ang talong talaga. Hindi na maganda, oh. Hindi na maganda ang talong. Papalitan natin. Papalitan ang talong. Talagang dapat palitan ang ating sili na Taiwan. Ano, oh, ganda, oh. Luang. Okay, ha. Shout out sa lahat ng manonood. Ang ating siling, ano, tawag doon, bell pepper. May mahina. Medyo hindi pa tayo nakakabawi sa ating puhunan. Yan, oh, ating silihan. Ito ang bagong tanim. Ano? Ito ang bagong tanim na kamatis. Ayan. Ayan, oh. Pwede na. Aba, nabulaklak na ating kamatis. Ano? Pwede na tulusan. Ah, pwede nang itali. Oh, okra, oh. Ako mamumuti ulit ng okra. Ayan, oh. Dami, dami okra. Oh, yan, oh. Ito kaya gagawin natin dito. Kahit isang puno, tali dyan. Isang puno, tali. Ano? Oh, kahit mahaba, kahit maraming posting ganyan, walang problema. Maganda, ano? Yan ang ating ko, ano. Kakaunti ngayon ang bunga ng ating sili. Medyo mahina ang ating sili ngayon. Hindi tayo makakachimpo ng maganda, oh. Kahit ikay-ikay ng mga mamumuti, ay wala. Kakaunti ang ating sili. Sige.
Ito lang muna ang ating update ngayon. Oh. Yung ating mga bagong oh, may bulaklak na yung ating mga bagong tanim. Oh. Ilan linggo na ito, Tano? Ha?
Hindi ko na alam kung ilang linggo na yan.
Tagal na rin, oh. Mag-isang buwan na, ano? Yan, ito yung mga bago naman. Ito yung huli. Yung kaputol na rin kamatis na rin nandun.
Dari nakaputol dyan.
Ari, ang kaputol na rin.
Oo.
Ayun naman yung bago.
Bago yan.
Ah, oo. Sige. Ano?
Kaputol, kaputol. Wala nang naputol.
Nadali na. Ang ating kuha na, no? Ang ating pipino, madaling na ano. Ba't gano'n ang pipino? Ano kaya nangyari?
Gawa pa nga yan ng ano, ng insekto, ang bao-bao.
Pagong-pagong ano?
Si, ang dami.
Gawa ng pagong-pagong.
Eh, kita mo ay ang bao-bao na yan yung atang yan, mabaho.
Ayun, oh. Yung atangya.
Klaro, patayin mo.
O yan, oh. Ay, siya nga, oh.
Yung kanain, yung pampamain.
Oo, ay.
Kaya, naku, kahit pa ang spray, babalik at babalik pag nakalipad.
Hindi na. Nanulaya, ere, bago-bago yung bago hindi naman eh, oh.
Oh, ito mo.
Yan, oh. Eh, ere dapat maingat ang spray. May spray palagi ito.
Klaro yan, pinanakit na tapos pag nahingi.
Kinain ng mga ano, oh, atangya. Bueno. Hindi lugot, sadyang kinain, oh. Pabayaan, oh, na-spray. Oh, ayun, uhod. Oh. Kinain ng maraming uhod yan, oh. Dapat talaga ma-spray. Ito. Kinakain, oh. Kinain ng mga uhod. Yung pabayaan. Hindi na-spray ng maayos. Okay, ha? Ayan. At yung siling Taiwan, hindi na-spray ng ayos. Napabayaan tano. Kala ko may na-spray ng ayos. Wala, oh. Ah. Yan. Kabayag, oh. Upo. May upo tayo, may upo. Yan, oh. Isang upo.
Siling Taiwan natin, kakunti. Okay, ha? Sana maka ano tayo, maka ani ng maayos sa Taiwan. Yan. Gagain mo para dito yung kumayap.
Tawagan mo Papa si Kwan. Si Mayla.
Okay.
Huwag ka lang mabamay, magmatsyag ka mo niyang kamong sili.
Sige. Ano yan, oh. Bagong tulos, ang dami, oh.
Ha?
Bagong tulos natin, ang ganda tingnan, oh. Yung, makikita mo kung anong kaibahan, mama, nung may tulos tayo sa isa. Isa, ano. Okay, ano, eh, dadalawa kami nakuha.
Oo, hindi magpapagahating gabi na ko.
Tatlo, oh.
Sa dilim na yun ay.
Bueno, nadali yan. Nadali kami, ha. Sige. At,
Ay, napapakailulit na lang ari. Ipapautang na lang si Lulit.
pasensya na, mabay, ha. At medyo matagal. Ito nga ang pipino, konti rin lang, oh.
Kalata ni Lulit, eh, tayo na ko.
Kalaki kadami.
Eh, kaya pala ulit.
Okra, may okra doon konti.
Ako hindi magyayabang, Lulit.
Bueno, okay lang.
Oh, Papa, oh, ang pipino.
Okay lang, ha. Sige. Medyo mahina ang aming ani ngayon at alam niyo na, medyo malayo sa amin, eh, hindi na bantayan. Eh, sige, okay lang. Wala mang problema yan. Sige ha, maraming salamat. Ano, sa next day na ulit tayo.
Ha? Bakit?
Okay, bye-bye.